Ayun mga kabs, dito na tayo sa bahay. 45 minutes lang tayo naglakad-lakad. Ayun, dito na tayo. Ganda oh. Oh. Ayan, subukan natin umakyat dito mga kabs, no. Bahala na. Ano mo biskwit? Sarado mo na yun. Alas papa. Yun mga kabs, no. Mag-jogging muna tayo. Walking muna tayo ulit ng mga kabs. Pang-apat na linggo na natin to. Yan. Maglalakad. Sama ka? Kaya, sama ka. Pang ano na natin to. Bali, pang-apat na linggo. Dapat nung ano eh, mga kabs, no, good morning. Dapat nung Friday sana. Balak ko sana mag-jogging nung Friday. Baga penitensya sana, kaso napuyat ako sa tindahan. Ako nagbantay.
Gunggong! Barinig kita sa mukha eh!
Kaya yun, di tayo nakapag-jogging. Kasi di naman ako pumasok, pero bumiyahe ako nun. Kailangan talaga natin ng exercise uli. Kailangan natin ng pampalakas. Tamang ano lang tayo, tamang paglalakad lang. Kahit tuwing linggo. Kasi nga ay may pasok tayo. Yun lang din time natin, no, para makapaglakad-lakad o walking sa English. Putang ina, English pa. <laughs> Alright. Yan lang. Try ko sana akyatin yung ano, yung sa kabila. Kahit mga bandang, kahit 1/4 lang. Try natin. Try natin akyatin. Try lang natin akyatin.
Good morning, good morning no mga kaobs. Happy Sunday sa atin lahat. At pagkatapos ko maglakad-lakad o walking, kailangan ko lang talaga makapaglakad-lakad. Kailangan natin magpalakas. Yung aso kayo ah. Yung aso. Aray ko. Ayun ko sa taas ko kakayanin natin. Try lang, bahala na. Shout out kay Joyride. Mamaya naman ako. Yan, subukan natin umakyat dito mga kabs, no. Bahala na kung saan tayo aabutin. Kasi mahirap. Okay, so alright. Ayan, di tayo dito. Dito tayo umakyat, eh, no. Akyatin natin yan. Ayan. Ito yung ano. Ito yung daan papuntang landfill ng San Mateo. Ayan. Tayo. Ayan siya mga kaobs. Ito yung ano. Ito yung gusto kong akyatin talaga. Dati inaakyat namin to ni Mrs. Yung matindi pa yung kalakasan natin. <laughs> Alright. Ayan. Pakita ko sa inyo. Dito pa lang po tragis yan. Ayan. Hauler yan, dump truck. Ayan, dump truck. Ayan, ganun siya kataas. So, dito pa lang, sumasakit na yung paa natin. Mataas kasi, no.
Sana all.
Doon tayo ng tubig.
Daming aso ah. Dati basic lang to sa akin. Ngayon mahirapan tayo maging basic. Ah. Daming aso. Ayun, aso. Inabangan tayo. Ayun. <laughs> Yari. Yung tanaw dito yung ano, yan oh. Tanaw dito yung Metro Manila. Yan, tanaw ang Metro Manila. Ay, labangan tayo ng aso. Chuchu. Nakalagay dito. Yan. Nakalagay, mag-ingat, malalim na bangin. Yan, malalim kasi bangin dyan mga kaws, yan, oh. Malalim yung bangin. Ah, may ano na rin pala dito. May ano na ng dump truck ko. Ayan. Shop. Pero di muna tayo akit hanggang doon sa taas muna. One pop up up lang muna tayo. Sunod linggo, unti-unti maakit na natin yung hanggang taas. Yan. Ganyan lang tayo sa taas. Di ba? Mataas. Hanggang doon yan. Yan, paikot doon sa taas doon. Oh. Masarap yan doon pinakataas. Yan. Masarap yan.
Yan, kayang-kaya yan. Dito hanggang dito lang muna tayo. Ganda oh. Ganda dito. Oh, di ba? Ganda. Patay dito pang thumbnail. Ganda oh. Oh. Ganda. Ganda pang thumbnail dito sa taas yan. Pang thumbnail. Ganda. Oh. Ayan oh. Ah, alright. Bababa na tayo. Whew. Ayan. Pabundok muna tayo. May tanim. Yung bababa na tayo. Ha. Puro kayang-kaya akyatin. Next time na lang. Sarap. Ang pakiramdam. Tayo tayo sa kabila. Oh, sige. Ayan, dump truck. Ayan. Galing yan sa landfill ng San Mateo. Medyo ano na yung daan. Yung semento dati, okay pa to semento dito ngayon. Medyo ano na, kasi mabibigat kasi yung ano, dumadaan dito. Pero ayusin nila to. Di ano, talagang ano na rin. Biyak-biyak na yung semento. Ayan. Yun, good morning, good morning mga kaos, mga kaangkas natin yan. Good morning po sa inyong lahat. At good morning din sa ating mga kaibigan sa YT. Good morning din sa mga silent viewers natin. Shout out sa ano, lahat ng merchandiser. Shout out lalo na sa MDC or Mercury Drug. Shout out. Shout out din kay ano, kay Boss Rod. Shout out. Shout out din sa manager sa ano, sa EDSA Congressional. Kay Ma'am Ann, shout out. Shout out sa manager. Sa branch EDSA, MDC EDSA Congressional. Yan, shout out.
Shout out din sa mga So Weird family. Yan, shout out sa inyo. Next Sunday, di ba naka 1/4 na tayo? Next Sunday, itutuloy na natin hanggang doon sa taas.
Huwag mong subukan.
Kayang-kaya na.
Masisira ang buhay mo.
Yun. Bababa na tayo.
Gago.
Shout out din kay Federico. Sa shout out din sa ano, kay Naupan. Naupan pala, shout out. Shout out din kay Paring Carl, Paring Edward, Paring Anthony, tsaka si Paring Alpi, shout out. Shout out din kay ano, kay Motobans Vlog, tsaka kay Paring Salvador. Sino pa ba? Paring Stan, shout out. Kumpare natin yan. Kumpare natin mga pogi. Tayo lang pangit. <laughs> Alright, shout out din kay ano, kay Tol Batang Samar, Tol Joel, shout out. Siyempre kay Boss Joe PC. Boss, kay Tol Joel, shout out. Ay, yung mga gala. Maraming sinusuportahan sa YT. Shout out din kay Madam Linma. Yun. Siyempre, shout out din kay Madam Ilabel. Naka-live siya, nakita ko kayo ng umaga. Hindi lang tayo nakasilip dahil magja-jogging tayo ngayon. Shout out din kay Ma'am Ibi. Yan, pababa na tayo. Sa sunod, kaya na yan. Wala nang practice eh. Hindi pa kaya akyatin, butangin na.
Pwede na nakarating sa taas.
Pinupulikat ako eh. Bakit na paliko eh.
Pag biglain yan, sakit sa katawan yan.
Oo.
Kaya dito, binti.
Kaya nga eh.
Parang basketball din yan eh.
Lakad lang muna.
Kasi tinulungan ko pa si Alan eh.
Dati kahit linggo-linggo, putang ina, kayang-kaya eh. Pag puro motor ka na talaga.
Kagabi ko nakita.
Hayop talaga, mas mapanghina yung lagi nakamotor. Sarap pa naman mag-vlog sa taas, tahimik.
Lalo kung i-jogging mo yan, sakit yan sa binti.
Tapos naman, hila ng tenga niya.
Sak sila yan pang ano.
Ricky.
Huh.
May wasak eh.
Alin?
Siyempre. Naku, may ano dito, Granada.
Hindi pa kaya. Sana bababa na nga lang ako, baka may manguha ng kalbo ron eh.
Oh, gusto mo ulitin yung sinabi ko doon?
Oo.
Ay guys, may kalbo nagja-jogging.
<laughs>
Baka makuha ng van. <laughs> Oh, wala. Nasa isang bag, RST. Dito, wasak eh.
Alala.
Hindi to, tuklap. Tapos yung dito. Malamig na. Tumirik lang kagabi.
At least nakaano na tayo. Ayun yung mga sila mga Cubs, no, yung mga nakausap ko yung nagbibiruan. Ano yun, naghahatak sila ng mountain bike doon paakyat sa taas. Tapos yung mountain bike naman doon sa bundok. May bundok kasi doon pababa ng mga Cubs yun. Doon, ano ba tawag doon? Basta yun ang ginagawa nila sa taas. Tapos pababa naman sila na mga naka mountain bike. Mayayaman yun yung mga umakyat doon sa taas. Maganda yung mountain bike nila. Titibay, inuka na oh. Ayun, sinira nila yung bahay. Uka-uka na yun oh. Uka-uka. At least naakit na natin. Yung paa. Medyo pinupulikat pa. Pero hindi naman talaga at least pinulikat. Eh, naramdaman ko na eh. Kaya di ko na tinuloy. Pinupulikat. Kailangan pa ng warm up pa, exercise. Exercise na exercise sa paa. Lakad-lakad lang hanggat sa masanay na siya ng mga Cubs kasi pag puro motor talaga wala. Tsaka yung dugo ko unti-unti na siyang ano, normal, pero minsan talaga may abnormal. <laughs> Nagka 140 pa rin ako minsan. Kaya yung maintenance di ko makuha ang itigil. Dahil nga doon minsan nagwa 140 over 90. Minsan naman nag 110 over 80. Minsan naman 120 over 80. Mga ganon. Mga ganon yung BP natin, kaya tuloy-tuloy lang natin yung ano natin, yung paglalakad tuwing Sunday kasi makakatulong yun sa atin. Circular ng dugo ng maayos. Tong, sipag mo tong ah. Tong, sipag mo ah.
Ha? Walang labas?
Ha?
Walang labas?
Mamaya.
Gala ka?
Oo.
Ilang views na, boss?
Ha?
Ilang views na?
Hindi, dito naka-live. Naka-record lang. Oh. Mamaya ko pa to i-ano. Mamaya ko pa to i-upload sa YouTube.
Andyan!
Wala pa.
Malapatpat. Darating lang.
Yung paborito kong galunggong.
Aga na lagi mo uwi eh.
Ah, panghina talaga pag lagi nakamotor.
Oo, walang exercise.
Oo. Yan, mga 45 minutes din tayo naglalakad ng mga kabs. Ha? Nagkalat ka pati yung ano ng ano, yung basura, kinalat na naman ng aso. Ayan mga kabs, dito natin sa bahay, 45 minutes lang tayo naglakad-lakad. Ayan, dito na tayo. Yan, good morning po sa inyong lahat. Ayan, ito sa tindahan. Ayan, magwawalis muna tayo kasi ayun, oh, ang daming kalat. Ayan, magwalis muna tayo at ilabas muna natin yung motor ko. Sinong gusto ng chicharon niya? May chicharon ako, yan oh. Chicharon. Bago gusto na yung chicharon, may chicharon ako dito sa tindahan.